Ah, duha ka hot cake. Thank you. Okay. Tagpila ni kuya? Sige. Gaid ako nako og upat. Ipaputos lang nako. Unsay naani mo na sauce?
Halang dili.
Halang lang. Gamay ra? Og usa ka puso. Pila?
Five.
Sige, gahi ko og upat.
Ito, ma'am, pila? Balik mo, ma'am.
Oo.
Take out, eh.
Palihog.
Pagkahag steak.
Oo. Do, uh, spicy lang na sauce.
Okay, sa kuha na ni ma'am. Ilahi lang, ilungan.
Ilain lang please. Ay, himuan na lang og balig forty be.
Sure.
Ah, mangayo lang ko sa steak.
Pila ka ba kasi, ma'am?
Ah, usa lang. Thank you. Palit kay hangol man, 'di ba? Palit mi aning kuan fishball na harina. Balig forty ni. Uh, so, spicy sauce lang amo ang gi kuha. Og kani ganahan na kay ko mo suway ani. Ah, spicy sauce gihapon and then kaning dos tres. Tungol nay tambok. Dapat nay baga pero kadto nitanaw jud ko sa tulo ka kuan wala sila. Pero kabuo ko siyang pasabot.
Mm.
Kani siya ninipis na lang ni pero mo ni amo ang kuan, amo ang paborito gyud kanang hot cake. Nya kanang sa elementary gani sa una kay kapag ka na kanang juice gani na anak pataas. Nya wa kasabot kung orange juice or pineapple juice bato siya perting lasawa pero laban naman no. Sige. Wala ko kaingon ni ate na nipison ta pero laban na ni. Nipison um sugar pero lami.
Mm.
Kaya di siya ingon na tabang. Di ba ito na to sa una murag natabang no? Kanina sa ato ah. Ay, wa say sauce. Hmm. Typical. Kanang naianghit.
Mm.
Pero, okay. Kuan ba ni siya, di ba?
Tungol.
Feel na ko kung butangan og sauce. Mawala ang kuan. Lang, ana na kuan.
Hmm.
Mm. Mas better.
One million times. Mmm! Lami na sauce. Halang. Halang kaayo. Pero na siya tamis. Super. Lalami siya. Ya, bago pa gini na mga luto.
Mm.
Mm. Mm. Mm. So, mura to atong mga cravings for today. Kay mularga naman mi tomorrow. So, naghinangol mi today. Sige. Bye!